Proud son si David Licauco sa guesting ng kanyang mommy na si Eden sa unang hirit kamakailan. Sa muling pag-upo ng pambansang Ginoo sa G M A Integrated News Interviews, hats off daw siya sa kanyang mommy sa pagiging natural sa T V.
Nakaka-proud, diba? Na parang she was able to do that, na despite na hindi naman yun talagang line of work niya.
Gusto niya raw ma-meet si Barbie.
Oh yeah. Oh, that, syempre naman.
Mm. Kailan mo papamit? Parang ikaw yata ang may hawak ng susi eh.
Ano kasi, busy kasi, ano eh, busy kasi si Barbie.
Eh, pag biglaan, natutuloy.
Biglaan, yeah,
Pag walang plano, natutuloy eh.
pwede. <laughs>
And speaking of Barbie,
Yung bang nakikita namin ngayon sa social media, ah, ano ba ito? Fan service pa ba to o may kasama ng feelings?
Which one?
Yung closeness ninyo ni Barbie.
Well, yung closest namin, close naman talaga kami. Diba? But then, we have to,
Ikaw yung tinatanong ko ah.
I mean, I mean, you have to think na, of course, like, Barbie just got off from a relationship and um, we should respect that, diba? Na parang, uh, kailangan niyang mag, uh, mag-heal, kailangan niyang, ngayon, diba?
Hindi, it doesn't have anything to do with healing. <laughs> Ang tinatanong ko sa iyo, may feelings ba na involved?
I care for her a lot. <laughs> Care for her a lot.
Can we qualify that?
I just really care about her a lot. <laughs>
Sobrang komportable nyo na sa isa't isa. Like, you protect her and sometimes she protects you. Yeah. So, ibang dynamics na. I mean, nag-evolve na yung dynamics ninyo.
Siyempre before, like, transparently, <laughs> she was taken, di ba? So,
Ah, so, ah, so malaking factor yun.
hindi naman, I mean, <laughs> Barbie has always been caring, but then, syempre, kapag,
Ah, naiilang ka before.
oo, oh, di ba, ano, parang maging caring, kasi syempre, kapag may co-work ka, di ba, like, kailangan naman talaga, especially sa love team context, di ba? Like, you really have to be caring, and Barbie is some, someone I really care about, so.
So, it's, would you say it's, uh, kumbaga, mas maluwag na ngayon yung uh, pakikisama ninyo sa isa't isa now that, you know, uh, single ka, single siya.
Mm-mm. Mm-mm. Uh, the question's right. <laughs> um, again, <laughs> I mean, feeling ko kahit naman sino na, na nasa situation ko, kapag um, taken, hindi ka naman gagawa ng, ano yun, like, medyo extra, di ba? Na extra care, di ba? But now, obviously, like, when we're together, like, I'm, I care for her. And Ayun, syempre, mas maluwag nga, <laughs> gaya ng sinabi mo.
Nang tanungin ko ang estado ng puso ni David,
Talaga? In love ka ngayon?
In love? Yeah, but with life. I'm in love with life.
No, in love ka with another human being. <laughs>
<laughs> Nako. Um,
Wala, tense ka eh. <laughs>
I'm really happy.
nagawi rin ang usapan namin sa pagpasok ng kanyang best friend na si Dustin Yu bilang housemate sa P B B Celebrity Collab Edition. Proud daw siya sa best friend, lalo't nagpakita ito ng tapang at talino habang nasa loob ng bahay ni Kuya.
Dustin, kamusta ka naman? Um, miss na kita. Bakit ka ba nandyan? <laughs> But, totoo yun, miss kita, but I just wanna let you know na I'm really, really proud of you. Bad trip ako na wala akong katext at wala akong kaibigan ngayon na pwede kong tawagan na, uy, pare naman, hindi ako nila-pleni. Ah, <laughs> joke lang.
Pero game ba si David na maging housemate?
Living alone. Kuya, saan, saan ano?
Pag andun si Dustin, pero sigurado nandun yan eh, so baka pwede <laughs> naman.
Sa ngayon, isa sa pinagkakaabalahan ni David ang kanyang upcoming film na Samahan ng Mga Makasalanan. Dahil comedy film, marami raw siyang pinag-aralan para makapagpatawa ng mga manonood. At malaking tulong daw na napapaligiran siya ng mga komedyante habang nagsushooting.
You just have to react to your co-actors. It's just like basic acting, di ba? Kung matawa ka, matatawa ka. So mga kapuso, sana po ay panoorin niyo ang Samahan ng Mga Makasalanan, April nineteenth. As you can see, I'm so nice here. Oh. Di ba? So makita niyo yan doon, tinuturo ko ang ating Diyos sa taas. At uh, marami kayong matutunan. Napakaganda ng pelikula. Manood naman talaga kayo, no?
Oo.
Nelson Canlas, updated sa Showbiz Happenings.
Oo. So, ngayon, di ba?